So, hi guys! So, ngayon lang po ako nakapag-vlog ulit dahil sa mga dami ko pong ginagawa. So, sobrang busy. So, ang topic po natin ngayon is masakit na likod. Ano yung dahilan at ano yung mga pwedeng i-apply na gamot. So, back pain. Kung nakaranas kayo ng pananakit ng likod at naghahanap ng mga sagot sa mga katanungan kung bakit kumikirot ang inyong likuran, ay bibigyan ko po kayo ng idea sa mga possible causes ng pananakit ng likod. So, ang ating likod ay unang naapektuhan kapag mali ang ating pagyuko, hindi nasusunod ang tamang paraan ng pagbubuhat ng mga mabibigat, pagtulog sa mga maling posisyon, pag-upo at pagtayo ng matagalan, at marami pang ibang pwedeng maging dahilan. So, pwedeng nagmumula ang pagsakit ng ating mga likod dahil sa naipit na nerves or napisang disc ng likod, arthritis or napunit na ng mga laman. So, marami causes, no? So, there are 5 common causes of back pain. So, isa na dito is number 1, ang katandaan. So, marami pong matatanda ang may masakit na likod dahil sa mga pagbabago sa spine. So, halimbawa dito ay kumikipot ang kanal ng spine or lumalabas or napipisa ang mga disc ng spine. Kaya nawawala ang lubricant ng spine at naiipit ang mga nerves at nagkakaroon ng arthritis sa spine na hindi maiwasan dahil resulta nga ito ng katandaan. So, ang solusyon po na pwede nyong gawin, bagamat hindi naman po natin mapipigilan ang pagtanda, so masusuportahan naman natin sa tamang exercise at stretching ang masakit na likod. So, pwede rin na magpahid ng mga liniment sa mga bahaging masakit upang maibsan ang nararamdamang sakit. So, hindi na rin kailangan na umabot pa ng senior bago mag-exercise. So, dapat habang bata pa po ay gawing habit na ang pag-exercise upang maging matibay po ang ating mga kalamnan at kasukasuhan. So, number 2 is sprain at strain. So, ang sprain at strain ay nangyayari po sa ligament, muscle at tendons na sumusuporta sa spine at joint ng ating likod. So, nangyayari po ito kapag bumuhat ng isang bagay sabay pumihit. So, pwede rin itong mangyari sa aksidente at sa mga sport injuries. So, ang solusyon po, agad magpatingin sa doktor kung may mga aksidenteng tinamo sa likod upang masuri at mabigyan ng Tamang gamot. So, pwede rin kayong payuhan na sumailalim sa physical therapy or PT. So, number 3 is lifestyle. So, ito yung madalas na hindi natin napapansin, ngunit malaki po ang nagiging epekto sa everyday na ginagawa natin sa kondisyon ng ating likod. So, katulad ng karamihang trabaho ngayon na work from home. So, madalas reklamo nila is masakit yung kanilang likod dahil sa hindi tamang pag-upo, maling posisyon ng laptop or computer, maling taas ng upuan. So, kasama rin ang pwesto ng mga paa at kamay. Kabilang din sa lifestyle ang paninigarilyo, kulang sa exercise, overweight, mahilig magsuot ng high heels, at madalas na nagbubuhat ng mga mabigat. So, solusyon, madali lang po is baguhin lang at itama ang maling lifestyle. So, number 4, stress. So, huwag baliwalain ang stress dahil isa rin itong dahilan sa pagsakit ng likod. So, nagdadala ito ng tensyon sa muscle sa likod na nagreresulta ng pananakit nito at pinapalala kung may kahalong depresyon at pagkabalisa. So, ang solusyon nito is inhale, exhale. So, huminga ka ng malalim at damhin ang iyong hininga. So, isipin mo na blessed ka pa rin dahil humihinga ka pa. So, kung ang problema mo ay pera, so gumawa ka ng paraan para ikaw ay kumita. Kung karamdaman naman ang nagpapa-stress sa'yo, is gumawa ka ng paraan para hindi ito lumala. So, manalangin at humingi ng tulong sa Panginoon, hindi ka niya pagkakaitan ng biyaya, basta't ika'y maniniwala lamang sa Kanya. At ang panglima is iba pang mga dahilan ng pananakit ng likod. Isa na dito ang pagbubuntis, tumor, osteoporosis, kidney problem. So, yung solusyon nito is kumonsulta talaga sa inyong doktor para sa mga pagsusuri at tamang kagamutan. So, mahirap kumilos at magtrabaho kapag masakit ang ating likod, no? So, huwag mabahala dahil may mga gamot naman ito. Dapat tandaan na mahalagang magpasuri muna sa doktor bago uminom ng anumang mga gamot. So, mahalaga din na kumonsulta at humingi ng gabay mula sa expert kung gagawa na anumang exercise. So, yun lang po at maraming salamat, and then sana may manatutunan kayo sa video ito. Yun lang po.